Ito, share ko sa inyo mga boss kung paano diskarte sa pagkabit ng gulong na may rim lock. Luluwagan nyo lang yan yung nut ng rim lock mga boss, tapos unti-unti nyo hanginan yung interior para kusa siyang lalapat yung lining ng gulong, magpantay lang yan siya mga boss. Kung higpitan mo na yung rim lock niyan mga boss, maiipit niya kaagad yung gulong, tapos pag hinanginan mo, mag-e-expand yung ibang portion, yung dyan sa may rim lock, maiipit niya na, hindi makapag-expand. Kaya hindi pantay kadalasan yung nangyayari. Ayan, may hangin na yan mga boss. Pantay na pantay kung makikita nyo yung lining ng gulong ngayon, no. Pantayan siya paikot. Pag hindi kasi pantayan, tatalbog-talbog yan habang tumatakbo. Parang sumakay ka sa kabayo. Yan, tsaka na natin higpitan yung nut ng rim lock mga boss. Yung tamang higpit lang mga boss. Anyway, uh, rim seventeen pala ito mga boss. Yung lapad niya ay one point eight five. Tapos yung rim lock niya dapat one point eight five din mga boss.